Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Oy! Ay, oy, oy.
Ano ba, Xander Ford?
Mga kapenyo, tirahin na natin itong maiinit na issue ngayon. Pasok, intro! Eyo, what's up sa inyo mga kapenyo? At today meron na naman tayo napakainit na reaction video. Kalapangit, si Xander Ford po. <laughs> Gulpe ang inabot kay Christian Merck Grey. At dito nga mga kapenyo, sa Battle of YouTuber, eh talagang naglaban na nga etong dalawa, no? At tara mga kapenyo, wag na natin patagalin at sabay-sabay natin panoorin, no? Dito kay Makagago What's Up Men na talagang nagkasagutan muna bago gulpihin nga ni Christian Merck Grey to. <laughs> Bawing-bawi ang 350 ni Christian Merck Grey.
Marlo, nasa inyong 350,000.
Yari ka, patay ka. <laughs>
Ano, no, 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 no?
Yari ka.
Una sa lahat, kay Christian Merck Grey at saka doon sa mga tropa niya, yung 350,000, hindi yun utang.
Ah, po, taragis talaga nagpapaliwanag pa po. <laughs> Hindi nga raw utang yung 350,000, ha?
Kabayaran yung pamamahiya niya sa akin sa social media.
<coughs> Aha.
Isipin mo pa, ginawa pa akong addict. Ginawa pa akong masamang tao.
<laughs> Bakit hindi ba? Po, taragis ka. Tinakbo mo nga yung 100,000 pan drug test, eh, po. <laughs>
Tapos dinamay niya pa yung anak ko, pati yung nanay at tatay ko.
Aha. Galit na galit si Marlo, ha, mga kapenyo, ha?
Marlo, huwag kang iiyak, tol. So, una sa lahat, medyo disappointed ako kasi si Marlo yung makakalabang ko. So, para akong nag-training sa wala. Si Jonah, pare, sa segundo mo lang ninakaw, grabe ka naman. Pero ako kasi, alam naman nating lahat na kahit sa 1%, walang pag-asa sa akin si Marlo. Pero baka matalo ulit ako parang sa basketball, ako magyabang. So,
Oh, tama nga naman mga kapenyo, no? Dahil alam naman natin lahat na talagang tinalo neto ni Xander Ford eto si Christian Merck Grey nung laban nga nila sa basketball.
ito guys, susubukan ko pa rin kayong i-entertain. As long as kaya ko pang hindi tapusin yung laban, hindi ko muna tatapusin. Tapos, sino dito yung nagpunta para makita mabali yung ilong ni Marlo? Ay, Brusco, puta, maghiyawan kayo. Yeah, yeah.
<laughs>
Asa ka, Merck, kung makatama ka.
Oh, talaga sa lupit talaga ni Kalapangit dito, eh, si Xander Ford dito. <laughs> Asa ka pa raw, Merck?
Yan ang gusto ko,
<coughs>
Oh.
lumalaban.
Yan. <laughs> At tara mga kapenyo, panoorin na natin sa mismong boxing match nila.
Oh, baka mag-walkout na naman dito ha.
Ito na, round 1.
Walang walkoutan ha.
Yan na, oy, musugod
Nako, nako, oh.
Oh, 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 oh,
agad oh.
Oh, oh.
bang, oh, oh, oh.
Umusugod agad si ano, Xander Ford.
Kawawa, oy, nako, grabe. Oh, oh.
Oh, oh.
Nako, nako, napaka, nako, puro suntok ni Xander Ford.
Hinihila siya ni Merck. Oh. Bob, oh, sunod-sunod oh.
Yan ang gusto ko kay Xander Ford.
Grabe yun.
Ay, grabe. Nako, napakayabang ni Merck.
Oh!
Sige, Mark, pasuntok ka lang.
Napaka...
Sige, pasuntok ka lang.
Oh, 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 oh.
Oh!
Sige, sige. Sige lang.
Oh, oh. Nako, nako, nako.
Putang ina, yung suntok ni
Naka-guard lang si ano,
Na-corner lang dito si
Xander Ford,
naka-guard lang si Merck.
Merck.
yan yung pinakamalakas na suntok na nakita ko sa buong buhay ko. Putang ina.
Oh, oh, oh.
Oh.
Nako, nagpapasuntok lang si Christian Merck dito.
Wala, mahina sumuntok si ano? Si Xander Ford.
Nako.
Ang ina, ginawang pansin.
Ay, nako.
Mahina suntok niya.
Ginagawang pansin mo si Mark.
Grabe yung suntok ni Xander dito,
Kasi mga kapengyo, kung sa totoo lang ha, kung solid manuntok etong si Xander Ford dito, may kalalagyan si Merck dyan.
no? Parang naka-slow motion.
Mahina manuntok, oh, wala, hindi nyo maano.
Grabe. Hindi ko alam kung malakas ba yan, no? Sa camera lang o sa mata ko. Pero napakabagal, no? Parang 15 kilometers per hour lang yung suntok.
Guys, ito yung pinakamabilis na suntok na nakita ko sa buong buhay ko.
Grabe, naghahamon pa si Merck sa gilid.
<laughs> Hindi nasasaktan. <laughs> Hindi nasasaktan si Merck ang putik.
Ang ina, muntik nang hinalin
Grabe naman to.
<coughs>
si Xander Ford.
Grabe naman to.
<laughs>
Wala.
Hindi ko pa rin maintindihan bakit naka-basketball jersey si Xander Ford.
Wala, oh. <laughs>
Mukhang hahabol na
Si Wakagago tsaka si Toni Fowler, tawa na tawa.
naman niya ng free throw line.
Guys, hindi ito suntukan ng mga sikat, suntukan ng mga tanga.
<coughs>
<laughs>
Grabe. Ayan na.
Wala, oh, wala. Hindi yata.
Napagod na.
Napagod na.
Napagod.
Napagod na. Nako, nagpapasuntok pa rin.
Tangina. Sige, sige lang. Putang ina, practice, practice lang.
Oh. Oh. Nako,
<laughs>
Oh.
tinulak lang.
O, kabilang side naman, kabila.
Oy, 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 may sayaw pa, may sayaw pa,
Oh, ayos ah.
Mark, kabilang side naman, Mark, kabilang side naman.
may sayaw pa.
Sinasayaw-sayaw lang ni Merck, oh.
Oy, oy, grabe.
Wala.
Oy, grabe.
Oh.
Grabe.
Nasayawan lang ni Merck.
David Blaine, ikaw ba yan?
<laughs> Ya, kabilang side. Ya, yakapin mo, halikan mo.
Wala, oh.
Nako, tinapon, nalaglag yung ilong. Ay, ano.
Yari ka dyan pag sinuntok ka ni Merck.
Ya, sige, practice ulit. Jab, jab, straight, jab, jab, straight.
<laughs> Oh.
<laughs> Jab. <laughs>
<laughs> Grabe yung suntok.
Wala, oh.
Grabe.
Ina, ina, niyakap na.
Napakabilis. Lako, lako, lako.
O, practice ulit, practice
Oh.
Ayan.
ulit.
Oo, oo, oo.
Niilag-ilagan lang ni Merck, eh, oh.
Nako, pinagbibigyan lang ni Merck si Xander sa round na to.
Wala, nilalaro lang. Nilalaro lang ni Christian Merck dito.
Nako, oy, grabe. Grabe.
Practice ulit.
Oh.
Nako, nako, nako.
Kabilang side naman, Mark. Dito naman, oh.
Nako. Wala pa akong nakikitang suntok mula dito kay Christian Merck, ano?
Ayan, yari ka. Patay ka ngayon. Si Merck naman.
Ayan, oh. Try mo na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh.
Oh.
Oh, si Xander Ford naman pag-practicean mo sa kabilang side, oh.
Oh. Oh.
Boom, oh.
Boom!
<laughs>
<laughs> Puta rin. Ay, tayo. Tupi siya eh. Oh, na. <laughs> Isang suntok tupi.
Ano, oy, ano nangyari? Ano nangyari?
Aray.
Ano nangyari?
Labas ang bituka mo.
Ano nangyari? Stretcher!
Oh.
Ina, ina.
Stretcher! Stretcher!
Time out daw, time out daw.
Time out daw, puta. <laughs> May time out pa, ginawang basketball mo. <laughs>
Ang ina, ano to, basketball?
<laughs> Ano yan? 3-second violation.
Ina nyo. <laughs>
Grabe, sobrang mismatch yung laban talaga. Hindi bagay kay Merck na kalaban ito si ano, no, si Xander. Parang pampataba lang ng ano to eh, ng scorecard niya mga kapengyo, na kung saan eh talagang mas maganda sana kung mga legit talaga yung mga kalaban ito ni ano no, ni Christian Merck Grey, gaya na lang ni Lakas Tama. Yun talaga isa sa one of the best na laban na mapapanood natin if ever.
Pakitaan nyo naman kami ng uppercut, kahit isa lang. Isang uppercut lang.
Ito yung pinakamasaya mga boxing match sa buong record history.
Yan na, round 2 mga kapengyo. Ito na. Ito na.
Ayan na, ayan na.
Oh!
Oh, ginajab, jab, jab.
Oh, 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 oh,
Oh! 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 Oh!
Boom! Puta guys.
oy!
Oh!
Ay, oy, oy.
Grabe yun. Binigyan ng kaliwa.
Oh, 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 oh,
Oh! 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 Oh!
Oh, lepok.
oh, oy!
Oh, sa mukha.
Ay, oy, oy.
Oh. Puta guys, baka nabali ang ilong. <laughs> Kung nabali yung ilong yan, iyak.
Ano ba, Xander Ford?
Oh, sinusuntok pa ni Jonah.
Ano
<laughs> Loko-loko Jonah.
nangyari?
Wala, lupay-pay na si Xander. Binigyan sa mukha eh.
Nako, tapos na
Wala na?
Nilepok.
laban.
Nalepok.
Oh, kailangan din ng stretcher! Bigyan yung stretcher!
Stretch.
Asan yung stretcher? Bigyan yung stretcher yan!
And that's it, folks. That's the end of
Wala oh, tulog si
Main event.
ating mga suntukan ng sikat ano, at ang main event.
Xander Ford oh.
Napaka walang kwenta.
<laughs> What?
Sa totoo lang.
Puta guys.
Wala na.
<laughs> Tawa na tawa si Toni Fowler, mga kapenyo.
Naglabas ng ano, kailangan yata na protein shake.
That's the end of our main event.
Grabe oh.
Again, ako si Tito Vince. Kasama
Parang natulog dito si Xander Ford, aba. Talagang isang suntok lang mga kapenyo, nakatikim siya.
ko si Daddy Rob.
Yes. At maraming salamat sa inyo lahat.
Thank you so much sa Battle of the YouTubers. Ganap Live.
Tawa ng tawa si Merck.
Suntukan ng mga sikat. Subscribe to our YouTube channel, guys.
Dumudugo ata ilong ni ano,
Oo.
Yes, sumabog yung ilong, oh!
ni Xander.
Stretcher, stretcher, oh.
Stretcher daw, stretcher!
Nako, bawal na bawal talaga masuntok yan mga kapenyo kasi ano yan eh, yung kumbaga sa ano eh, naoperahan yan eh. Hindi yan yung tunay niyang ilong, artificial lang. Delikado talaga yan.
Very good.
Eh lumaban kasi ito si Xander Ford dahil nga mga kapenyo, syempre nasasaktan na nga daw siya no, dito sa mga ginawa sa kanya ni Merck, lalong-lalo na sa kanyang mga magulang at pagpapahiya nga dito sa social media. At kung kayo ang tatanungin ko mga kapenyo, ano nga masasabi nyo dito sa laban ni Christian Merck Grey at neto ni Xander Ford? Comment nyo na lang down below lahat ng mga opinion nyo mga kapenyo at lahat-lahat po yan mabasa ko. Maraming maraming salamat mga kapenyo at kita-kita tayo sa susunod kong reaction videos.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait Lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal.